Mapagpalang hapon, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan, mga kapaders. Panibagong adventure tayo uli, pamana sa gabi. Ayan dito sa amin, lalong kumalma ang dagat, mga kapaders. Nakita ninyo. Ayan. Bahagyang kumalma ang dagat. Diyan lang kami sa malapit matesting paglaot na naman. Sulong dive ako ulit, mga kapaders. Awan ko lang kundi malakas ang agos dahil natagilaw na kaya, mga kapaders, ang dagat. Palit na kaya ang buwan, pati ang dagat, palit din, mga kapaders. Testing mamaya kung makakadali siya kahit kaunti na naman. Siya nga pala, mga kapaders, sa mga pa-shoutout po dyan. Sa huling dive lang tayo ma-shoutout. At itong video ito, mga kapaders, sa unang dive, wala muna tayo shoutout, mga kapaders. Pag-uwi ko na lang. Abangan sa pag-dive ko mamaya. God bless. Ingat tayong lahat. Dito na ako sa laot, mga kapaders. Panibagong adventure tayo. Andito kagad sa butas, may nakasuot na isda. Hirap makita. Yun, tinamaan kagad. Uy, isdang kanuping, mga kapaders. Nagitik natin. Udog ang tama sa parteng buntutan. Kwartang linaw kagad, pambinta, buena mano. Salamat, Lord. Nakakanuping tayo kagad na malaki. Hanap ulit tayo. Lalong natapos ang buwan, lalong lumalamig ang dagat, mga kapaders. At na ito, malaking timbungan. Pangalawang pana. Pambinta uli, mga kapaders. Sabog ang kanyang hasangan. Habang nalalapit ang December, ang dagat lalong lumalamig. Ganyan talaga pagsisyon ng amihanin. Konting tiyaga na lang sa paglalaot. Uy, lapu-lapu, malaki. Nakabunot, mga kapaders. Buti lang at masama ang tama. Tinamaan ang kanyang sentido. Gitik, mga kapaders. Yun, lampas ang aking pana sa parteng bato. Kwartang linaw ito. Oversize sa sibungin. Mga 1 kilo ang to estimate ko, mga kapaders. Laki. Dito laang, bawi na ang gastos. Kakaunti man ang aking gastos, 1 litrong krudo laang ang kinuha ko sa tindahan. Ito sigurado na pambawi. Malinaw ngayon ang dagat, mga kapaders. Dito sa malaking bato ating silipin, naroon, lapu-lapu uli.
Maatras pa. Mataan tama na naman. Ibang klaseng lapu-lapu ulit mga kapaders. Tulad na pala ko nung isang gabi. Ganitong isda yung madalas makikita nyo sa fountain. Lumukso ito sa dagat pumatak. Mamahaling isda ating napana kagad sa unang dive palaang. Sana ganun kaganda ang ating isdang mapana hanggang sa mag-ahon tayo. At na ito, timbungan uli mga kapaders. Gigitikin ko. Hindi nagitik mga kapaders. Pero dumudugo ang kanyang hasangan man, sigurado. Panghihinain ito uli. Maganda lang ang mamana talaga pag malinaw ang dagat. Kahit malayo pala ang isda, kita na kaagad. Hanap tayo ulit na naman. Na ito, bibiya. Pang-ulam. Pwede rin itong adobuhin sa luto mga kapaders. Pero the best dito talaga inihaw sa ganitong isda. Sana may kasamahan to. Dito nga pala sa amin, ang kilo na ito 70. Hanap tayo. Pakita pa. Diyan sa unahan. Uy, kupa pa mga kapaders yun. Nasungkit ko kaagad. At masuot pa sa butas. Lagayin uli mga kapaders. Yoy, malapad na kuha pa. Nag-iisa laang, walang kasamahan. Awalan sa parteng unahan, pag ito nadagdagan natin, pwedeng ipunin at baka may turistang dumating. Andito uli, surahan mga kapaders. Pasensya uli. At malalim kaya ang sinutan ng surahan, hindi makita sa camera. Kaya pinana ko na laang at pagkapana sa ako na lang binidyohan. Maisang kiluhan to mga kapaders, may lawin ang kanyang buntot. Ganito kalaki, 150. Buti pa sa ibang lugar, mahal ang isda. Ang surahan, 450. Dito sa amin, 150 lang mga kapaders, makakabili na kayo. Sariwang sariwa pa. Kanuping. Naudog, gitik mga kapaders. Wala pa tayo nakapa ng pang-ulam. Di bali, kahit pambinta na, mas maganda pambinta, pang-ulam, walang problema. Pag tayo nakakita, sa ako lang papanain. Hanap ulit tayo. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas 7 pala ang. Medyo maaga pa. Bukawin na naman. Gitik, sentido ang tama. Ito medyo maliit lang mga kapaders. Tama itong pang-ulam. Masarap itong sinabawan or pirito. Hanap na naman tayong isda. Magpakita na kayo. Ay ito, kulambutan. Medyo maliit lang, mga isang kiluhan. Tinta, nagitik man. Nakachamba tayo uling kulambutan mga kapaders. Ayos ng pandaradagdag pambigas. Salamat Lord. Kahit medyo maliit na kulambutan, may presyo na ito, 120 ang kilo sa amin ganito. Awan ko lang sa inyong lugar. Ating hanapan, naroon solid. Uy, may bukaw. Mas malaki yung bukaw mga kapaders. Itong uunahin kong bukaw. Masarap itong paksiw. Lumilingas ang mata. Nakatalikod pa sa atin. Pisngi ang tama. Ibabaon ko pa yun. Lumabas na ang dulo ng paa natin. Wala itong kawala. Ganitong isda ang madalas nakikita ko. Nabibili sa palengke.
Hanapan natin ang kasamahan yung bukaw. At baka mayroon lang ang kasamahan. Na ito, taligbago. Udog ang tama, gitik uli mga kapaders. Tinama sa gitna ng katawan. Naroon si manang pana ko nakalabas, hindi tumagos. Dulo ang tumama. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. At na ito, bigan. Mataan tama na naman, matampusa. Mga 300 grams na ito mga kapaders, ganito kalaki. Kagandahan laki na ito. Katamtaman. Ito ang mataba, masarap itong inihaw. Hanap ulit tayo. At naroon lumalangoy mga kapaders. Malaking timbungan, isdang may balbas. Susundan ko ng langoy kung saan pupunta at kung saan hihinto. At pag huminto, sigurado sa akin huli kagad. Muntik pang sablayan, sasalaan pa. Butit napababa ang tama. Malalaki ang sukat dito ng timbungan. Katamtaman laki ng mga kapaders. Estimate ko dito mga 300 grams. Susubra pa. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang kahit sulon dive. Dalagang bukid. Ito, pambinta uli mga kapaders, dalagang bukid. Ito tawag sa amin dalagang bukid pero nasa bahura. Siguradong may kaasawa ito, lalaking bukid. At na ito, isda uli mga kapaders, pasensya na naman. Ayan, surahan uli. Sikip kaya sa butas. Malalim naman uli ang sinuutan. Katamtaman laki ng surahan na pana ko ngayon, mga isang kilohan ng mga estimate ko. Pero sigurado bukas sa timbangan yan. Hanap ulit tayo. Maamo pa ngayon ng isda dahil matagal na ang sikat ng buwan. Na ito, isda. Pang-ulam uli mga kapaders. Ito na. First class na isda, pang-ulam. Kausir or liglig, tawag sa amin. Kung ito binibili, 150 sana ang kilo na ito. Hanap na naman tayong isda. Pakita. Ohoy, kulambutan uli. Maisang kiluhan na naman ito. Gitik na naman. Walang bawas ang tinta. Nakadalawang kulambutan tayo mga kapaders. Sana malagdagan pa ito. Nung isang gabi, ang huli kong kulambutan, 6 na piraso. Awan ko lang ngayon. Pero nakadalawa na ako ngayon kulambutan. Sana malagdagan pa yung ating huling kulambutan para maganda ang dilin siya bukas. Na ito, isda. Kanuping, gitik mga kapaders, malapad. Malapad pa sa aking kamay. Kagandahan laki na ito. 130 ang kilo. Sigurado na ang pambigas. Hanap ulit tayong isda. At na ito, bibiya na naman. Nagulat ako sa paro-paro. Akala ko bibiya ang sunggab. Paro-parong isda yun mga kapaders kung tawag sa amin. Masarap yung inihaw. Siya yung isdang hindi lumalaki. Huwag natin panain, dito tayo sa mga pakinabangan. At naroon pa sa unahan, may nakasuot, bibiya uli.
Tsatsaga-tsagaan ko itong bibiya mga kapaders dito sa amin. Mabinta ito, 70 lang kaya ang kilo. Medyo mababa kaya ang presyo, kaya ng bulsa. Hanap na naman tayo. Naroon sa butas, may mapula. Anong isdain ka? Eh, maya-maya, lapu-lapu mga kapaders, siguraduhin ko. Tinamaan, hindi nakakibo. Uy, gitik mga kapaders. Ayos tong pandaradagdag. Makakadil sa tayo ng pangbigas bukas. Ayan mga kapaders, hanggang dito muna aking video pamana. Maahon na muna ako at makain. Hindi pa ako nakain ng hapunana, baka tayo madapil. Sa pangalawang dive tayo ma-shout out, abang-abang lang.